Idol, magandang hapon. Dito tayo sa playa at hinihintay natin yung naglalambat. Yan ah. Yun. Yan, mga naglalambat. Shout out kay Master Kungo, Boss Jimboy.
Mga
Yan, kasama yan dyan.
mga naglalambat ng walang magawa sa buhay, naglalandi laang.
<laughs> Titingnan natin kung may huli. Wow!
Ano makinakaykay na?
Popol daw.
Polo ano?
<laughs> Bukas tayo magpi-fishing adventure. Kaskas, luglog. Yan.
Mas mapupunta nyo akin. Magdadala pala ko piraso.
At kalmado na.
Walang pala yung pula eh.
Yan. Kanina akala namin nawala na. Nakabalik pa nga rin eh. <laughs>
<laughs> Wala eh. Akala namin na wala na, nakabalik pa rin nga. <laughs> Ikaw.
Ikaw? <laughs>
Akala namin kanina wala na, nakabalik pa rin. <laughs>
May tanghali na'y wala pa. <laughs> Hindi tayo mga idol nakasama at uh, nakapaligo agad tayo. Yan oh.
Sa aking gamit, hindi pa malakas.
Sana makahuli ng marami.
Talaga nagamit, nakaw eh.
Nakuha.
Ayaw mag-alala sa akin.
Nakuha yung batangan na eh. Nakuha. Yung batangan ng iyong panguna. Nakuha Juwe.
Sana.
Nando, may kabit na si Kusiko. Sabi ng ay.
Yan. Nagkanya-kanyang ayusan na ng bangka at bukas ipapalaot na. Yan. Kasama kami sa paglaot tomorrow.
Wala eh. Wala eh. Sabi ko.
Yan, nakahanda na rin ang bangka aming gagamitin tomorrow.
Sa akin.
Yan.
Ay, ibinigay sa akin ng Juwe. <laughs> Hindi kompleto ng batangan ko.
Okay, kalmado na. Yan. Naawa na rin ng panahon para kami makapaghanap buhay naman.
Ubos na.
Alin ang ubos na?
Ubos na ang tinatagaw. <laughs>
<laughs> Wala nang huhugutin, wala nang halong katain.
Wala na. <laughs> Ang itinatagaw, binungkal na.
<laughs>
<laughs> Kung hindi uli mag-ipon. <laughs> Panlaan kay Dindaw. <laughs>
Ay, hindi dad hindi dadating si Dindo.
Si Dindaw.
Mm.
Malma na.
Yan. Mga nakalabas na uli, mga bangka. Yan oh. Ready to sail. Sailing pala. Tomorrow. Yun, may cottage doon nag-iisa. Ayan. Tumampoy ang balsang yan doon sa mga kasama kaya kumiwalay.
<laughs>
<laughs>
Naghinagpis.
Hinagpis ng balsang Quibs.
Oh, guys, kung hindi ba tamad, kanyang gamit na, pinababayaan pa, ang dami ng grasa, punong-puno.
Tuyo na eh. Wala nang ka ayaw, ikintab na eh.
Walang magagawa, tamad eh. Gamit niya na, pinababayaan pa.
Ah, ayaw.
Aw.
Magalit ang itakbo yan ay.
Ah. Para sa akin yan.
Sa akin nililiha ko pa eh.
Tangka na.
Isa pa rin hindik ng makina eh.
<laughs>
Pag yung kwan, yung nakapit ang gayaan, ay isang hindik ng makina.
Oo.
Kung hindi ko lihahin.
So yung mga idol, hinintay natin yung pagdaong ng mga naglalambat. Okay? Padaong na.
Higpitin mo muna uli.
Padaong na ang mga naglambat. Titingnan na natin kung nakarami ng huli ang tropa. Yan. Sa pamumuno ni Master Kungo. Yan. Uh,
Wala bang makina yan?
Master Kungo ni Peryong.
Tanggal yan pag walang makina. Wala pong matanggal yan.
Yan.
Ayun.
Yan, oh.
Dali mo na, Cruz John. Hindi mo ulit, ang at mawala pa yun dyan.
Mananalubong ho.
Si Kuya. Iya, Ite, Jimbo. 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 Oo, oo, babalik eh, babalik eh. Ah.
Aba! May mga agat.
Tinulada. Isang tinulada.
Aw. Ah, binitbit na agad. Ah. Ayaw, nantikin, oh. Aba! Puro mga agat yata huli niya eh.
Eh, siyempre, magaling kami.
Kalahating sako.
May, may limang kilo rin.
Aw.
Wait na nila.
Buhatin natin daw.
Saan? Sa datay, din eh. Sa datay na.
Kati rin niya mamaya.
Ito lang natin din eh.
Gagamitin yan. Kanina pa nga kayo hinihintay eh.
Ha?
Kanina pa kayo hinihintay.
Alis ba?
Ay, di dito na lang.
Oh. Yun, mga lodi. Wow, mga agat.
Hindi nga lalabas ang Kuya James, palabas. Ba't niyo tinanggal yung mga dakarma?
Iangat mo nga, boss. Yan.
Oh, malaki managat na.
Yun.
Managat?
Mga gat. Mga, na, managat.
Managat. Mangangagat.
Mm, sarap niyan.
Parang ikaw yun eh.
Hmm. Yun, mga lodi. May pangulam na ang tropa. Okay.
May, may isang kulapo.
Marami, marami pa palang tanggalin.
Yan, yan, sa mikwa, yan.
Yan.
Sampay mo da, yan.
Iigit ka na lang na ng dangat pa para yan.
Oo, sa loob. Oh.
Tapos na yata yan. Ang dami na.
Ang dami na. Oh. Yogo. Lapad.
Samaral yan.
Samaral?
Yan.
Hindi, kuyog.
Ikaw, putang ina, sarap niya makadalay.
Hmm?
Kuyog.
Kuyog?
Yan, yan pa, isa pa.
Samaral pa din eh.
Hmm?
Oh.
Yan!
<laughs>
Yeah. Oh, pati naman ako tutoy pipitlag sa iyo eh.
Samaral. Pagtalikong dilim. Natin eh.
Ano, ano, patari ko, ano?
Dilim. May paborito din ako. Putang ina mga itong pugiginasi. Ako'y nasipa ako. Ubos ang ngipin nito.
Payo.
Putang mga ito ah.
Ah, sarap na rin. Uh, yan pag
Ano ba yung partaniko o?
Galit na.
Partanikong dilim. Putang ina.
Sinisira.
Tindi pa ng lambat na
Sayang bago.
aswang.
ito.
Bakit?
Ihuli oh.
Aba. Ano ba yan?
Oh, hindi ko alam kung saan nalaro.
Nima?
Hindi.
Aw, kuwan yan eh, tanda nga niya.
Dangat.
Masakit na makatinik.
Kau.
Mm, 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 mm.
Malapaw yan eh.
Ah, galing talaga.
Wala na oh. Magic. Oh. Meron din ng Kuya Boy.
Pwede pa yun, boss.
Ha?
Nakakain nga yan.
Maliit.
Ah, ba't pinatinatapon nyo?
Mm.
Kanino pa tinatapon?
Meron din ang dahan-dahan kayo ah, sumalapaw.
Sarap pinirito niya na ay tatapon nyo lang yan.
Tang ina.
Pati partanex meron niya.
Tanggalin mo muna yung aso mo naman diyan.
Pag pumulupot ako yung nakagat.
Alimangong bato.
Bawal.
Yan.
Yan.
Mm-hmm.
Tanggalin mo, bibidyo kita.
Ay, sige.
Talagang kayo lagi magkakon na.
Nino ba?
Yan, naunahan ka.
Nasipit pa nga, oh.
Parang, hindi naman dangat yan eh.
Ah.
Muang.
Alin? Ay bukod dyan mo nga mo ang dilaw.
Muang yan sa atin. Muang nga yan. Muang yan sa atin.
Dangat gubat yan.
Aray, buwang. <laughs>
Ina, huwag mo akong kuhanan. Hindi ako alam na naglalandi eh.
Tarika. Buang, hindi muang.
Eh, ayaw mo naman tanggalin ang isda eh.
Tina, inuna nga muna ang limang bata.
Sa ano, ang labo.
Yan, sabi ng hapon na eh. Oh.
Hindi namin makita ang anak labo.
Magalit na, pero, pero yung salungot doon kahit na kwan, hindi ano, miski labo.
Ya, tiwarik. Pwede na yan.
Ano na, kahit ano.
Oh.
Medyo may ah, ikaw ba ang hihila bukas?
Kahit yung salungot na.
Saan?
Sa Kuya Wilay, katandem na nga kan.
Ah, meron ba?
Oo ah. Pag wala pa, doble mo na.
Ay,
Tandem yan. Kuya Warren, Kuya Warren yan.
ay kung yun lang ang guest namin, hindi malamang si Parin James. Pag-iisa si Parin James.
Hindi, sabi tuloy daw eh.
Samaral?
Ano eh.
Alin?
Yan.
Yan oh.
Samaral nga.
Malakapas.
Ano ba, re?
Malakapas.
Samaral niya.
Mga malakapas eh, itim.
<laughs> Oh, hindi malakapas na itim. <laughs>
<laughs> Oh, daming huli eh. Hmm. Yeah.
Yan, yan.
Yo. Yo.
Diyan pa, oh.
Wala kuyog.
Hmm?
Asa yung kuyog kanina?
Eh, hindi ko yung eh.
Nandiyan dyan pa sa pagitna.
Hmm.
Yan ang kayang-kayang tanggalin ni Consel ngayon.
Alin?
Ay, oo. Nakaw, napakadaling magtanggal niyan.
Wala, wala, wala bang ahas tubig?
Wala nga kami may nakuha.
Ay, kanina meron.
Ay, hinahanap na kay Jimboy. Pasalubong daw kay Kunsyal.
Ah.
Tara, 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 tara.
Talagang, ah,
Tara.
Sabi ko nga iuwi sa
Yung gaano ka. Yung gaano kanya kamahal. Ikaw lang naalala, eh, sadyang hinahanapan ka pa.
kaya nga.
Hindi na, hindi na.